Ah!
Pagkain?
Hindi.
Ay, Tagalog.
Lugar?
Hindi.
Bagay?
Oo.
Sa bahay?
Pwede.
Sa kusina?
Hindi.
Sa salas?
Hindi.
Sa kwarto?
Pwede.
Gamit?
Pwede.
Electrical?
Hindi.
Galing naman ito.
Kama?
Hindi.
Sa pagtulog?
Galing ah.
Ang galing ah.
Hindi.
Galing ni Lola.
Ah, panlinis?
Hindi.
Nahihigaan?
Hindi.
Hindi.
Lola! Hello, Boss A.
Dekorasyon?
Andyan?
Hindi.
Shout out, Boss A.
Hello, Jenny.
Um,
Ng bundok pa kaya. Yung nasa utak ng mata, hindi mo masabi.
saka kwarto ah.
Ali ang po Rowena.
Ilaw?
Marakal ka rin yan.
Hindi.
Kaya.
Lampshade?
Hindi.
Ah, vase?
Natawag na natin, Jade.
Hindi.
Tulog na daw kayo.
<laughs>
Sige na.
Huwag ka maingay, Camille. Ah, sa kwarto lang siya makikita, pwede?
Pwede.
Consumption price na natin makukuha nito.
Hello, Jane. Andito kami kay Kuya Sam.
Stress yata to.
Hanap nga
Nga ako.
Mali kayo ng kinampihan, ha?
ako.
Hindi nyo ako
Hanap nga akong
Ah,
kinampihan, ha?
kakampi.
doormat?
Hindi.
Asan ba yung ibang kakampi dyan? Uulit ako.
Slipper? Something like that. Ah, pwede sa kwarto lang yan
Oo, ulit.
Mari pa ako, init ako.
ah. Sa kwarto lang siya makikita, especially.
Hindi. Hindi.
Hindi na pala ako si Ate Jane.
Hindi. Pwede sa salas?
Mari
Pwede.
Pag-upod,
Okay.
parang sinama na loob.
Hindi appli- appliances?
Hindi.
Gamit lang siya sa bahay?
Pwede.
Parte ng bahay?
Hindi.
pagtapos yan, Lola, mapapalo ka sa kanya.
Kaya mali yata.
Oo, mali na. Mali siya eh. May mali eh.
Oo.
Ah,
Ilang oras na?
kusina. Sa kusina, pwede mak pwede sa kusina.
Uh, one minute. Almost, uh, one minute and fifty-seven seconds.
Hello, Sally Sasa.
Gamit sa bahay.
Ay, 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 ay.
Pwede.
Uh, one minute more.
Parte ng bahay.
Oy, oy.
Hindi.
Gamit.
Hindi.
Hindi siya gamit. Sabi mo gamit! <laughs>
Pwede!
Pwede.
Hindi sa kusina, hindi sa salas.
Pwede.
Electric fan.
Hindi.
Television.
Hindi.
Cortina.
Hindi.
Hindi, ano to? Ano siya, mga ah, resort ito, resort.
Si Mingming.
Resort siya.
Silya na upuan.
Sino sila?
Chair.
Hindi.
Ang lawak kasi ng bagay eh. Panlinis.
Hindi.
Ten, nine, eight, seven,
Naku po. Tres!
Papalakas kita, Lola.
six, five,
Mapapalo yan.
Okay.
Ah.
four, three, two, one.
Wala na.
Bagay.
Ba?
Suot ng tao.
Kulang ka sa category. Dapat ginagamit, ginagamit ng tao.
Sabi ko,
Hindi!
Ganon.
Ikaw din, din!
Sinusuot ng tao.
Kulang ka din dapat. Sinabi niya, ginagamit, ginagamit. Oh, wala.
gamit ito ng tao, hindi yan gamit sa bahay.
Yes! Pwede ka sa bahay, pwede ka nang pwede.
Okay, may nag-away dyan ha. Game over, may nag-away.
Hindi ito gamit sa bahay.
Oh, oh,
Gamit ng tao.
Oo! Hindi ginagamit sa bahay yan.
oh. Stop, stop muna yan. Baka mamaya mag-viral sila.
Ginagamit ng tao.
Baka mag-viral. Baka mag-viral.
Ginagamit sa bahay.
Naka-live ako!
Pwede mo na suotin sa labas.
Ay, dapat ang sabi
Oh.
Ayan na.
ko lang ginagamit.
May nag-away na. Ah, saan kayo? Sa pula, sa pula, sa itim.
Parehas sila!
Okay. Next, next.
Oh, next, next.
Ay, dapat ka.
Oh.
Dapat pala tayong mag-partner.
Next. Next.
Dapat pala tayong mag-partner.
Nagkamali kayo ng ano, ha?
Natin eh.
Hindi niyo ako kinampihan.
Diba?
Ate, dito sa kabila.
Ngayon, watch and learn.
Wow.
Wow!
Ah, I learn, ha?
Watch and learn daw. Pangatawanan mo yan, ha?
Pangatawan mo yan!
Ang katawan niyan, pag hindi kayo nanalo, ihulog
Ate, ayusin mo, ha?
Tita, for, kuya, forty-five views ako.
kita sa swimming pool.
Wow, ang dami ah.
Oo.
Ilan?
Saan yan?
Ang dami kong mga views na ano, foreigner,
Saan?
Baby, gusto dapat group tayo
foreigner.
Saan yan sa YouTube?
eh.
Animal ba yan? Animal?
Wala pa, wala pa.
Ang dami kong views, ate.
Okay.
Ay, mamaya, pa-video ako.
Ready?
Oo, pwede ka sa kwarto, di ba sabi ko?
Next kami.
Timer mo pa.
Wait lang, wait lang. Ano yun? Hindi ko alam basahin.
Eh!
Wala.
Ibulong mo sa akin, hindi ko alam yun.
Ha?
Ay, walang bubulong!
Ah, siyempre, kayo, kayo yung mag-aano niyan.
Kanina nagmamalaki ka doon ka!
Ala!
Wala!
Oh!
Nasa sa iyo yan, nasa sa iyo yan.
Oh!
Kung
Oh,
Oh!
anong, anong ano mo yan.
oh, oh,
Oh!
Oh!
oh.
Oh!
Nasa sa iyo yan.
Oh!
Di ba kasi alam ko anong Tagalog yan eh?
Akala ko ba? Hindi ko alam basahin. Hindi, akala ko ba? Watch and learn.
Ah!
Wala.
Go, go!
Kung ano, pag tinanong ni Ate Alamid, nasa sa iyo yan kung anong sasabihin mo.
Ah.
Ah! Ready!
Okay ka niyan.
Ready! Get set!
Sabi niyo, di ba, watch and learn?
Go!
Go, go!
Go na, go na!
Okay.
Go!
Tao, bagay, bagay, English.
Hindi. Oh! Yes!
Oh, okay. Ah, ginagamit? Ginagamit ng tao.
Oo!
Okay. Sa katawan ng tao.
Hindi!
Sa bahay. Appliances, electronics, um, sa kitchen, ah, sa
Hindi! Hindi! Hindi.
Aba, ginawa na.
kwarto,
Hindi niya alam.
C R,
Wala.
Wala ako. Oo, hindi.
Oo lahat hindi, pwede.
laboratory, ah, doorknob, ah, appliances, electronics, electronics,
Hindi. Hindi.
Okay. Oven toaster?
Hoy!
Wala ka na.
Oven toaster.
Pwede, pwede.
Ah, okay. Um, gas stove?
Oo, oo, hindi na pwede.
Hindi.
Ah, blender?
Hindi.
Um, tawag din eh. Ah, oven toaster. Ah, ginagamit ng mga baker. So, steamer.
Hindi.
Ay, electronics.
Oo.
Electronics. <laughs>
Parang na.
Microwave. Microwave.
Hindi ko ano malayo.
Microwave oven? Hindi.
Hindi.
So, sa kitchen siya. Sa kitchen ba? Ah, knife?
Hindi.
Um, what you call that?
Oh! Your lips!
Yung ano?
Ay, sorry, sorry. Hindi ko alam basahin kasi.
Hindi siya gas stove.
Bakit hindi?
Hindi siya gas stove, hindi siya microwave, hindi oven toaster, hindi blender. So, ano?
Naguluhan na.
Pan maker, yung ano,
Oo nga.
One minute.
ah, tawag mo, hot maker,
Lumagpas na.
Hindi.
Oo nga, kanina pa, di ba?
pancake maker, ah, pancake maker, pancake maker,
Seven minutes and ano na.
Hindi, may oras yun doon.
ah, bread to, yung toaster, yung sa, yung hindi.
Hindi.
Ate, mamaya.
Ano ba yan? Nag-isip mo ako dun ah.
Mamaya pag kami naman.
Hindi siya microwave, ah?
Ah, okay.
Hindi oven toaster, ah. Refrigerator. Ah, ano? Electric fan.
thirty seconds.
thirty seconds.
Ano ba yan? Hindi siya electric fan.
thirty seconds.
Ah, faucet?
Watch and learn!
Faucet? Faucet. Hindi. Ano? Tub? Bathtub? No? Hindi. So, ano, cabinet?
Ano po ate?
Ano na?
ten, nine,
Electronics. Ayun ang mga electronics, sinabi
Nine,
eight,
ko na.
eight, seven,
seven,
Seven, six,
six,
Hindi siya
five,
Doon ka ate, oh.
ano ah.
Pakita mo doon.
four, three, two, one!
Hindi siya ano ah. Ladder maya.
Tingnan mo ate. Eh, Tagalog mo daw yan.
Pat. At ano, yung ano, ano siya?
But pot holder.
Eh, sinabi mo electronics, oo!
Ah.
Oh!
Hindi yan electronics!
Pot holder.
Oo!
Pot holder ito, ganito.
Hindi ba electronics
Eh!
Oh, may nag-away na naman dyan.
eh?
Doon kayo mag-away. Doon. Doon. Away, doon. Ah, stop. Baldo, stop mo.
Ano?
Sino na?
Electronics, sinasabi ko na lang.
Oh, yung may ano ka pa? Kaya-kaya pa ba?
Di, wag na, wag na.
Ang sarap po dito.
Oh, sino kasama niyan?
Si ano?
May double adhesive pa ba?
Sinabi mo, halimbawa,
May double adhesive pa?
Tao, bagay, mabangis ba to?
<clears throat>
Oo, dapat yan.
Meron pa. Ay, basa na ako to.
Matatalo kayo dyan! Hello, Ma'am Proudly! Mas mag-engage ka na lang.
Ano yan? Walang tulugan si Ay, umaga na pala sa Amerika, no?
Aksa.
Yeah. Mahulog na. Konti na, papunta lang tayo.
Chinese, Korea. Huwag lang Korea, huwag lang Chinese.
Pa-practice na sila, oh.
Huwag lang Japanese. Sa pula, sa puti!
Watch and learn!
Magkukunwari tayo eh.
Watch and learn!
<laughs>
Pinagbigyan ko lang sila.
Wow.
Pinagbigyan ko lang sila.
Hayaan mo na yun.
Gawin nyo niyan, huwag
Game?
Sabi niya, tignan niyo lang.
niyong, huwag kayong mag, ano ha, huwag hulaan para para parehas tayo.
Watch and learn.
Bibigyan tayo lahat. Hulaan, pare!
Oo,
Diba?
May, may, may consolation prize naman yun eh.
Oo!
may second chance pa tayo.
Game?
Okay, ready?
Pag wala nakahula.
Timer.
Wait lang.
Ay.
Ready?
Go!
Wait. Patay na.
Patay na! <laughs>
Ah!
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 Madali lang yan,
Ah!
Go na?
sige.
Una!
Oh, go na!
Tao.
Hindi niya alam yan!
Kuya.
Ano yan?
Tao.
Hindi rin alam nito! <laughs> Mamaya na! Mamaya ka na magtanong!
Pare. Pulis. Pulis.
Pulis!
Damay-damay?
Damay-damay!
Damay-damay na yan!
Watch and learn! Ah!
Ito. Pilot, nurse, doctor.
Watch and learn!
Hello, hello,
Damay-damay na yan!
Oh, yes or no lang, yes or no.
Nagbibideo.
Nahawa kayo kay Ate May!
Tao talaga, pangalan. Anita, Arlie, Aiza. Pangalan ng tao. Or trabaho ng tao.
Ganun mo yung buhok mo, ganun no? Yan.
Ayusin mo. Ayusin mo pagbasa. Trabaho ng tao. Part ng tao. Ah. Mag-English ka na lang. Basta pangalan ng tao.
Para mag-top, para, para mag-top bats ka.
Oh.
Diba?
Bagay.
Oo.
Bagay. Bagay. Pangyayari.
Natatakpan.
Part ng tao. English!
Spanish!
Chinese yan, Chinese.
Dining show! Living room!
One minute.
Last one minute.
Chinese!
Ala. Ah.
Chinese talaga?
Ala.
Kuya, ano?
Chinese?
Baka Ilocano.
Bisaya.
Mag-engage ka lang, number one ka na mag-engage.
Sartin sa amin.
English, English, pang Tagalog lang.
Tawag namin sartin. Doon sa...
Baka Bisaya, Bisaya nagsulat eh.
Hindi yan. Hindi yan. Hindi yan. Pwede rin yan.
Pangyayari.
Kayo.
Eight, seven, six, five, four,
Spanish nga yan.
Oh!
Spanish yan. Spanish sardine.
Well,
Something yung ano.
Sartin, gamit yan!
Gamit yan.
Yung plato na ano.
Oo.
Yung lata! Yung lata! Yung lata yan!
Sardine!
Sartin yung lata! Parang may sartin na inumin lang parang
May mug siya.
Yung pinagkakapihan ng sartin na lata.
Plato. Ngayon, pag
Pang ano yun, pang, pang panahonan ng mga yung nagsasay, yung may, may puti ng buhok, mga kapanahonan nila.
Bias! Bias!
Ah, next! Next! Pinatay mo na.
Ayaw nila maniwala. Spanish yun. Spanish sardine.
Alam, alam mo kung bakit? Sabi ko pa, sabi ko, sabi ko pangalan,
Ah, aba?
Yes!
Ah,
Martin! Siya, siya, siya.
maya, ma, marami na.
O kaya sardine, or sardine, or pagkain.
Nay, nay, magpatalo kayo kasi pare-parehas tayo.
Nay!
Sa probinsya.
Para pare-parehas tayong bigyan, Nay.
Yung sa probinsya.
Kaya ang inano ko sa'yo kanina, pangalan na lang, Martin.
Watch and learn.
Kung sinabi mo na sana,
Sabihan mo pa,
Watch and learn, hanggang dyan ka na lang.
Oh, di ba?
Hindi, sabihan mo pa, what's and learn.
Hindi, inano ko sana Coco.
Hanggang dyan ka na lang.
Coco.
Wala pang nananalo. May
Kaya nga tao, sabi ko na, sounds, ano,
Oo, pag nanalo ka na, bibigyan ko sa kanya. Uy, bibigay niya lahat sa kanya.
No, walang walang ano, kapampangan dito.
Wala, wala, wala.
Bikini.
Mekeni, mekeni.
Bikini, bikini.
Mekeni, mebengi.
Ah.
Pala Espanyol.
Ay!
Ah!
Yes! Kanina, kanina.
Oh.
Oh, ready, go!
Okay.
Game!
Bagay.
Oh, pwede.
Sa kusina.
Hindi.
C R.
Hindi.
Swimming pool.
Hindi.
Sa labas.
Hindi.
Labas ng resort.
Hindi.
Sasakyan.
Hindi.
Halal.
Hindi.
Ah, ano, nandito sa loob ng resort?
What's unlearned?
Pwede.
Pwede.
Pwede sa loob ng resort. Swimming pool.
Hindi, hindi.
Ilaw.
Hindi, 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 hindi.
C R. Sa kusina.
Hindi.
Swimming pool sa loob.
Hindi.
Sandaplag.
Ay, nako, kabsa! Ganun ka na.
Hindi.
Wala na yan.
Dito sa loob Sa loob ng resort.
Damay, damay na yan.
Nay Marcela! Eh di wow!
Hindi.
Ilaw. Ah, puno.
Hindi.
Ah, ano ba ito?
Kaya mo yan.
Kuryente.
Pero kung sinabi mo kanina sana pangalan, tuloy-tuloy ko na sana Martin.
Sa loob lang, sa labas, sa Malapit sa swimming pool.
Ang hirap Ano ba itsura ng sartin?
C R, Hindi.
Yung inuman sa probinsya, na kulay puti.
Resort.
Ah, yung
Di ba may plato pa nun minsan?
Oo.
Hindi, stainless.
Sartin, ano lata?
Lata.
Oo nga.
May plato nun, di ba minsan may plato? Kulay puti.
Di ba, kung sinabi mo yung Spanish starting.
Entrance.
Martin nga, inaano ko eh, si Martin nga eh.
Kaya pala tao.
Kaya pa tao sabi ko,
Satellite kayo, naka, naka ano?
Ano? Sa loob ng resort.
Kuya, nakalive ako.
Lamesa.
Live?
Lamesa.
Sa Facebook, YouTube.
White. YouTube. Dami kong viewers. seventeen.
Wow.
Salamin.
Hindi.
Puro foreigner to.
Ano?
May Marcela.
Ano? Pangalan ng tao? Hindi. Pangalan?
Hindi, hindi.
Wala naman yan eh.
Patingin niya kung meron ka.
Ano kaya to? Ano? Bagay ba?
Tignan nga kita kung meron ka.
Bagay. Ano yun?
Bagay. Bagay din.
Hindi.
Ilang ano pa, kuya?
Loob na resort.
Ah, fifty seconds. Ay, forty seconds.
forty seconds pa.
Oh, Diyos ko, ano kaya ilaw?
Pag one seconds na lang, Paanuin ko siya.
Barbecue? Pagkain?
Hindi, hindi.
Wala na, naligaw.
Ano kaya ito?
Sabi niya.
Ah, ah, ano to? Hugasan ng plato? Hindi.
Hindi, hindi, hindi.
Eh di wow!
Just once and learn.
Lighter? Cellphone?
Hindi, hindi.
Hindi. Pero andito sa loob ng resort. Pwede.
Eh di wawa ang panay.
Ten.
Tubig?
Nine, eight, seven, six, five, four, three, two, nga nga na ka mo na
Ano kaya yun? Nga.
Tinga.
Ito. Alin, tinga.
Ba- Tinga, ini, tinga.
Nasaan yung tinga?
Masa, mahirap. Mahirap.
Parte ng katawan ng tao.
Ah, tapos na ba lahat?
Oo, oh, tapos na. Sebo, kaya lahat. Masaya ka na.
Another One round.
One round.
Ay, one round daw!
Palitan na
Ang hirap.
Palitan, palitan.
Dapat bago.
Oh, palitan partner, shop. Oh.
Shuffle, shuffle.
Kanina siya naman ang Palitan ng pwesto.
Ah, okay. Parehong partner, palitan ng pwesto.
Ah, sige, lipat na naman.
Halika.
Oh, go!
Ikaw naman.
Ayusin mo mag ano.
Kumain ko.
Ori, eh, hindi mo man na hindi tatanong yun, mahirap.
Ay, ito, madali na lang to.
Mahirap sa category. Hindi, dapat
Oh, palit ha, palit.
Hindi.
Pwede yun.
Tapos sa lugar, o, tapos pag wala doon, ginagamit ng tao.
Oo, dapat.
Eh, ano? Bagay.
Pwede yun.
Tao.
Tao. Hayop. Oh.
Oo, mahirap kasi.
Kain.
Na.
Titingahin mo.
Okay, ready? Get set,
Filipino, cross country.
go!
Bagay.
Pwede, oh.
Sa loob ng bahay.
Pwede!
Kusina.
Pwede!
Ginagamit panluto.
Pwede!
Ah, kawali.
Hindi.
Rice cooker.
Hindi.
Tagalog ba?
Oo.
Kaldero.
Hindi.
Uh, Pense.
Hindi.
Kutsara.
Hindi. Kinakabahan ako ah.
Tinidor.
Hindi.
Ah, ginagamit panluto.
Oo nga.
Kaserola.
Hindi.
Palayok.
Hindi.
Mm. Kalan.
Hindi.
Panluto talaga.
Oo. Pwede.
Hindi sa ano to.
Hindi.
Um, hindi siya. Oven? Ay, Tagalog pala, no? Tagalog. Um, ano kasi yung panlutong Tagalog pa? Sandok.
Hindi.
Sandok lang.
Sandok lang.
Ah,
Yung anak ko.
sangkap ba? Sangkap.
Lola.